Ngayong araw nga guys ay magluluto naman kami ng pansit lucban or yung pansit habhab. Isa nga din ito sa pinagmamalaking pagkain ng Quezon Province. Kaya nga pag pumunta kayo ng Quezon ay wag na wag kayong papayag na hindi kayo makakatikim ng ganito. Eto nga yung pagkain sa Quezon na hindi ko talaga pagsasawaan. Ako nga muna ang papalit kay Aling Jenky sa pagluluto at nga yung kamay niya ina-injury. Naghiwa na nga ako ng sibuyas at saka tatlong pirasong bawang. Mukha ngang iisa-isahin na namin lutuin ang mga pagkain sa Quezon. Nirequest nga ito ng mga kumpare ko na paglutuin daw si Aling Jeng ng pansit. Nagustuhan nga rin nila itong pansit na ito nung natikman nila last year. Abay syempre for the go si Aling Jeng para mapagbigyan ang inyong gusto. Hiniwa ko na nga itong carrots ng pahaba. Ay gusto ko nga sana i-star kaso baka yung mata ko ang lagyan ng star ni Aling Jeng. Binalatan ko na nga rin itong sayote at hihiwain ko rin ito ng pahaba. Baka isipin nyo nga kami magtitinola, ay hindi po. Nilalagyan talaga namin ng sayote ang mga pansit, lalo na itong pansit habhab. Pwede nga din itong lagyan ng pechay kapag wala kang repolyo. Etong ang repolyo ay tinatanong ko pa kay Aling Jeng kung ilalahat ko ba. Ay kalahati nga lang daw at masyado daw madami. Sa Quezon nga kapag bumili ka ng ganitong pansit sa mga karinderya o sa mga pansitan ay sa dahon talaga nila ng saging nilalagay. Literal nga nahahabhabin mo talaga tapos lagyan mo pa ng suka na may babad na sili. Ay heaven talaga, promises. At eto ngang isasahog ko na manok ay sintigas pa ng bato. Kung bakit ba naman hindi ko ito naibaba kanina sa freezer. Nung bata pa nga kami ay ganito lagi ang almusal namin dahil limang piso lang naman ito sa tindahan. Ngayon nga ay sampu na ata o kinse. Tapos ko na ngang hiwain lahat ng mga kakailanganin kaya magsisimula na nga kaming maggisa. Huhugasan ko nga muna itong gulay at baka sabihin nyo naman ay hindi ko hinugasan. Yung manok nga ay nahugasan ko na yan kanina pa. At kanina pa nga ako nanggigigil sa suka na to. Lagi na lang paharang-harang dito sa lamesa. Nagsalang na nga ng kawali at nilagyan na rin ng mantika na galing pa sa Switzerland. Social yarn. Habang hinahalo-halo ko nga ito ay nagrereklamo yung kapatid ko dahil siya nga ay natatalsikan ng camera. Ay, mantika pala. Kapatid ko nga kasi ang pinagkakamera ko kapag ako'y nagluluto. Isinunod na nga rin namin itong manok at aantayin lang namin itong maging golden brown. At pagka nga ganito na ay pwede na namin itong itapon. Charot, bakit itatapon? Hindi, kakainin natin yan. Pinalagyan na nga ni Aling Jeng ng toyo at saka pamintang powder. Si Aling Jeng nga ay nasa tabi ko lamang dahil hindi ko naman alam kung paano magtimpla ng ganitong pansit. Dahil yung kamay nga ni Aling Jeng ay injury, ako nga muna ang maghahalo-halo dito pero dapat nandito siya sa tabi ko para alam ko yung mga nilalagay ko. Nilagyan ko na nga ito ng betchin at saka magic sarap at pinalagyan niya na nga rin ng tubig na dalawang baso. Hindi nga ito magkakasya dito sa kawali kaya nga inilipat ko nga ito sa kaldero. Dry pansit lucban nga pala itong pinabili ko kaya sisipsip nga ito ng maraming tubig kaya kailangan nga damihan mo ang tubig. Kung mag-iimbak ka nga ng ganito ay yung dry nga yung bilhin mo dahil hindi siya madaling masira. Lalo na nga kung hindi mo pa naman lulutuin. Pinadagdagan pa nga ni Aling Jeng ng tatlong basong tubig at naglagay nga rin ako dito ng oyster sauce. Papakuluan ko nga lang to ng kaunti para naman maluto yung manok. Pinaghiwa nga rin ako ng sili na isang piraso para daw may konting sipa.
Ay gusto pala na ito ay sipaan. Sana hindi na kami nagluto, nagsipaan na lang kami, charot. Inilagay ko na nga itong sili at naglagay nga rin ako ng isang kutsarang asukal. Baka sabihin na naman ng iba dyan may asukal na naman. Ay huwag kayong mag-alala, pampabalanse lang naman yan ng lasa. Pagka nga ganito na na maluto-luto na yung noodles, ay ilalagay ko na nga itong carrots at saka itong sayote. Inuna ko nga to dahil medyo matigas-tigas nga to. Nilubog ko nga yung gulay sa ilalim para naman maluto-luto at pagkatapos nga ay sinunod ko na nga rin yung repolyo. Mas maraming gulay nga, mas masarap, kaya nga dinamihan ko nga itong repolyo at nagdagdag pa ako. Inilubog ko nga rin yung repolyo para mas mabilis maluto. At eto na nga, luto na. Syempre, babakbakan na agad namin yan dahil masarap yan kapag mainit-init pa. Hindi naman halatang mga gutom tong mga to dahil nga muntik nang maubos yung pansit. Eto nga kumpare ko ay kahit ang laki na ng tiyan ay sige pa rin ang kuha ng pansit. Eto namang anak ko ay nasarapan talaga dito sa pansit na to at ang daming nilalagay na suka. Abangan nyo pa nga yung susunod naming video dahil marami pa kaming lulutuin na lutong Quezon.